Ang mga angkan ng mga anak ni Noe, ito ang kasaysayan ng mga anak ni Noe na sina Shem, Ham at Jafet pagkatapos ng baha. Ang mga anak na lalaki ni Jafet ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech at Tiras. Sina Askenas, Rifat at Togarma ang mga anak na lalaki ni Gomer. Ang kay Javan naman ay sina Elisha, Tarsis, Kitim at Rodanim. Ito ang mga anak at apo ni Jafet. Sa kanila nagmula ang mga bansa sa baybay dagat at mga pulo. Bawat isa'y nagkaroon ng sariling lupain at wika. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Cus, Ehipto, Libya at Canaan. Sina Seba, Havila, Sabta, Rama at Sabteka ang mga anak na lalaki ni Cus. Ang kay Rama naman ay sina Saba at Dedan. Si Nimrod, isa pang anak na lalaki ni Cus, ang kauna-unahan sa daigdig na naging dakila at makapangyarihan. Siya rin ang pinakamahusay na mangangaso dahil sa tulong ni Yahweh, kaya may kasabihang, maging mahusay ka sanang mangangaso tulad ni Nimrod sa tulong ni Yahweh. Kabilang sa kauna-unahang kaharian, nasakop niya ang Babylonia, Erech at Akkad. Pawang nasa lupain ng Sinar. Mula rito'y pumunta siya sa Assyria at itinatag ang mga lunsod ng Nineveh, Rehoboth Ir, Kale at ang Resen sa pagitan ng Nineveh at Kale, ang pangunahing lunsod. Si Ehipto ang ama ng mga Tagalud, Anam, Lehab at Naftu, gayon din ng mga taga-Patrus, Kaslo at Kaftor na pinagmulan ng mga Filisteo. Ang panganay ni Canaan ay si Sidon, na sinundan ni Hetes kay Canaan, din nagmula ang mga Jebuseo, Amoreo, Gergeseo, Hivita, Araseo, Sineo, Arbadeo, Semareo at Hamateo. Simula noon kung saan-saan nakarating ang mga Cananeo, mula sa Sidon, ang kanilang hangganan sa gawing timog ay umabot sa Gerar na malapit sa Gaza. Sa gawing silangan naman, umabot sila sa Sodoma, Gomora, Adma at Zeboim na malapit sa Lasa. Ito ang lahi ni Ham na nanirahan sa iba't ibang lupain at naging iba't ibang bansa na may kani-kanilang wika. Si Shem, ang nakatatandang kapatid ni Jafet, ang pinagmulan naman ng lahi ni Heber. Ang kanyang mga anak ay sina Elam, Ashur, Arphaxad, Lud at Aram. Ang mga anak naman ni Aram ay sina Uz, Hul, Geter at Mas. Si Arphaxad ang ama ni Selah na ama naman ni Heber. Dalawa ang anak ni Heber. Ang isa'y tinawag na Peleg, sapagkat noong panahon niya ay nagkahiwa-hiwalay ang mga tao sa daigdig. Ang kapatid niya ay si Joktan. Si Joktan ang ama ni na Almodad, Shelef, Hazar, Mavet, Jerah, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havila at Jobab. Sila ang mga anak na lalaki ni Joktan. Mula sa Mesha hanggang Sefar sa kaburulan sa silangan ng lawak ng kanilang lupain. Ito ang lahi ni Shem ayon sa kani-kanilang angkan, wika at bansa. Ito ang mga bansang nagmula sa mga anak ni Noe, mula sa kanilang mga angkan. Sa kanila nagmula ang lahat ng bansa na lumaganap sa buong daigdig pagkatapos ng baha.